O Franz, nandyan ka na pala.
Bakit ba ang taas ng boses mo?
Paano ba naman hindi ako makapaglaba at makapaghugas ng pinggan dahil naputulan tayo ng tubig?
Ano?
Sabihin mo nga sa akin, Franz, kung nakapagbayad ka ng tubig nung nakaraang araw.
Naku, Ruby, parang nakalimutan ko yata.
Yan na nga bang sinasabi ko eh. Ang dami pa naman labahin ngayon, imbis na makakapagpahinga ako bukas. Gumawa ka ng paraan, Franz.